Ayan, dito kami sa mall. Ito yung mall. Ito. Oh, sana all. Maliit lang yung mall dito. Hindi gaano kalaki. Hindi tulad ng Pilipinas na malaki. Ayan, oh. Tapos, eto naman yung view. O, di ba? Ang ganda ng view. Kita yung Uwaka. Ay, nagyoyosi sila. Ayan, oh. Ang ganda ng view. Yoyosi pala, kaya naman pala. Ayan, kita yung Uwaka.
Сезон походила дитина і але вони це тішать, що дитина.
Ibang lahi.
А, типа фоткать?
<clears throat>
Ну, фоткать лучше.
Ayan o, di ba liwanag dyan? Yung poste na yan, Uwaka. Ayan, may train. Train ba yun? Ah, hindi. Train. Ayan, ang train. Ibang haba. Sakto, may train na dumaan. Diyos ko, dito pagpasok mo, makikita mo na right side.
Talaga?
Oo. Ayan. Oo, dito lang ako. Ayan, oh. Di ko alam kung anong ano yan. Anong prutas yan. Hindi prutas to eh. Ito, oh, lavender. Ayan, sakit sa ilong. Ay, di ko alam kung anong bulaklak yan. Ang ganda, oh, yellow. <laughs> Yung mga tao.
Ayan o. Kahit malakas ng hangin, sige lang. Uwi na sila. Gumanda na dito. Dati walang ganito rito eh. Buti binagyan na nila ng tambayan. Yan oh. Mga halaman. Oh, ang ganda ng bulaklak. Ayan. Ang ganda oh. Ang cute din yung bata. Ano? Ang ganda. Ang bulaklak. Oh. Ito oh. Bulaklak na violet. Nasingit-singit sa mga ano, sa mga halaman yung mga bulaklak. Di ba ang ganda? Ang ganda. Oh. Mga wildflower. Ito. Tignan mo, oh. Marami ding nadating, may nauwi. Yan. Eh, wow. Dito ng daming bulaklak. Daming bulaklak dito sa. Ang cute. Ay, ang cute cute. Bawal ano. Kukuha sana ko kaso nga lang. Ayan, ang cute. Ayan o. Tunay. Ganda. Ano kayang halaman yan? Ang cute oh. Ganda nila. Bravo. May mga ganito na ngayon sa mall. Kahit maliit lang yung mall, kung may halaman, maganda na. Oh. Niikot ko na tong garden ng mall. Ayan. Naikot ko na. Ayan. Diba? Ang cute.
Lakas ng hangin. Oh my God, lilipad na ako. Wala pa yung kasama ko. Ayan yung mga lispo. Ayan, mga lispo. Ang dami nila. Sasakay na kami ng train, oh. Ang daming tao. Ayan. Sabado eh, walang amo. Di gala. Ba't dyan? Ayun. Nahilo ko ng ganyan. Oh. Sa loob na kami ng train. Ayan.